Ayan, malapit na makatapos ng pagkain yung aking anak. Ganyan siyang kumain. Kukuha ng isang kutsarang kuan, lalagyan niya ng kaunting daing. Ngayon. <clears throat> Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Kami po ngayong umaga ay tutulungan ko si Mrs. magluto ng almusal namin na sampurado at pritong daing. Hindi po kami gumagamit ng tuyo at medyo may kabanguhan sa loob ng bahay yun pagka nagluluto ka. Ngayon po ay talagang napakalamig dito sa amin. Minus 31 ang high sa umaga. Kaya ito na lang po ang aming aalmusalin at medyo masarap itong kainin pagka ganitong malamig ang panahon. Kung mapapansin nga po ninyo, ako ay parating nakasuot ng sweater, ganitong klase at iba talaga yung kwan, siguro yung tumatanda, nagbabago ang kwan ng katawan, ang pakiramdam ng katawan, madali bang ginawin. So, sige po mga kasenyor at samahan na lang ninyo kami sa pagluluto ni Mrs. ng sampurado na aming aalmusalin. Ito ang aming magiging almusal namin ngayon. Nagluto si Mrs. ng sampurado. Typical na pagkain ng mga Pilipino. Ang isasama niya riyan dito yung pritong daing.
Cod.
Na binibili namin na sobrang alat.
<laughs> Alat pa sa asin. <laughs>
So ito yung ilalagay niyang chocolate. Tapos ito naman yung kanyang ipipritong <clears throat> daing na sobrang nga ng alat kaya ibinababad niya sa kwan, sa tubig bago iluto.
Hinugas, binabad ko na sa tubig. Hindi pa.
So, hintayin lang din niyang maluto yung kanin, yung bigas.
Lugaw.
At
Malagkit ito.
<clears throat> malagkit pala yung kinukuha niya.
Hindi pa.
At tutulungan ko at pinapahalo yung kanyang lugaw at baka raw manikit. At habang nilulusaw niya yung tsokolate. Yan, ito yung kanyang ginagamit na tsokolate. Hershey's Cocoa. Yan. <clears throat>
Cocoa. Coco. Kaya nga ni Wilpe, coco.
At ito naman yung gatas na ginagamit namin. Hindi na kami gumagamit ng evaporated milk na nasa lata. Ito na lang pangkape, yung pangkape na lang namin ni Wilp, nung anak ko ang ginagamit namin.
Pangkape.
So ito yung mga ka-senior, ito yung ginagamit namin na asukal dun sa sampurado ni Mrs. At ito ay para sa mga diabetic. Ayan, kung makikita ninyo, replacement, sugar replacement.
Zero calories.
Ayan. Zero calorie sweetener. So, ayan po mga kasenyor, at ihahalo na namin yung tsokolate. Luto na yung bigas, yung lugaw niya.
Yung lugaw. Lagyan natin.
Habang hinahalo ko, eh, siya naman ang naglagay ng tsokolate.
Malapit masyado. Malapit masyado.
Ay, tumapon.
Kana. Para maluto yung tsokolate.
So ayan po at luto na yung aming almusal.
Ipiprito ko pa yung ano.
Ang isusunod naman niya ay yung pritong daing.
May na napilansik.
Nililinis niya agad yung mga tilamsik nung niluluto at dumidikit pag nasunog, mahirap alisin dito sa kalan eh. Ayan, nilalagyan pa niya ng pangharang doon sa mga tilamsik ng lalo na pagka mantika or yung may asukal ng konti. Ang nalagay sa kalan eh pag nasunog, mahirap nang alisin.
Yung asin, asin.
At saka yun daw maalat.
Lalo yung asin.
So ayan po mga kasenyor at mainit na yung mantika.
Hindi pa. Lalagay ko pa. Hindi pa mainit na mainit oh. Sinubukan ko nga lang. Pwede na.
Ayan, at yan na lang po ang lulutuin na at kakain na kami ng almusal. Yan, ang nabibili naman namin itong daing na ito sa Asian store. Malalaking daing ito na hinihiwa lang niya ng maliliit.
Ayan.
Ito. Ayan, at kinuha naman niya at luto na yata yung kabila. Ayan po mga kasenyor, luto na yung para sa amin. At yun namang para sa kay Wilfred, sa anak namin, eh, ito, hindi niya masyadong pinalutong at hindi nga manguya nung kanyang masakit sa gilagid. <laughs> At wala nga siyang ipin.
So ayan at hahanguin na siguro yung may kakain na kami pagkatapos nitong maluto. Ayan po mga kasenyor at kami kakain na ng almusal. Ayan po yung aming umagahan, almusal namin. Ito yung pinirito niyang daing. At ito naman yung aming sampurado. Almusal sa napakalamig na umaga. Ito yung hinimay na daing ng anak ko na hindi masyadong pinalutong.
Your face is good, anak.
Yeah. But it was good.
Mga kasenyor, alin na kayong kumain ng aming sampurado.
Very good.
Good. How's yours?
That's nice, nice. You have got to eat that.
Dadagdag ako ng gatas.
Konti lang. Konti lang nailagay ko.
Just a little bit.
Ito po ang almusal na napakadaling lutuin. Walang masyadong preparasyon ng paghihiwa-hiwa ng mga ilalahok. Basta naglagay ka lang ng malagkit at tubig, pinakuluan at saka nilagyan ng asukal at tsokolate, okay na.
Good.
Parang matabang. Kukuha ko ng asukal. Ito po kasing asukal nito mga kasenyor, eh medyo matabang sa talagang asukal natin.
Bunton-bunton yung anak. <laughs>
Kaya po sa mga may kondisyon sa katawan, sa mga may diabetes, pwede nyo po itong gamitin.
Walang aftertaste. Monk fruit. Monk fruit, also known as Luhan Go, as discovered centuries ago by monks who treasured its powerful sweetness. Grown and harvested in harmony.
Po, yung aming daing. Oh.
Itong kay Will, huwag mong kukuha mo. Baka kulangan niya.
You like your food?
Yeah. It's my grandfather's food.
That's your grandfather food.
Yeah.
Yeah.
He's not here anymore. It's gone.
Yeah.
I do it for him.
Yeah.
Me.
Yeah. Wait. Yan, malapit na makatapos ng pagkain yung aking anak. Ganyan siyang kumain. Kukuha ng isang kutsarang kuan, lalagyan niya ng kaunting daing. Ngayon, <clears throat> daing na hinimay na ni Mrs. Yun, ganyan, oh.
Tapos na.
Hindi pa yan. Yan na yan mga kasenyor at kami makakatapos na rin kumain. Tapos na si Mrs. Ako naman eh, ilang subo na lang ito.
Pwede na.
So ayan po mga kasenyor at kami tapos na. At maraming salamat po sa panonood ninyo.
Sa pagsama niyo sa aming almusal.
Sa pagsama sa aming almusal at maraming salamat din po sa mga nagsusuporta sa aking mga vlog. Sige po mga kasenyor at hanggang sa susunod na vlog ko na lang tayo uli magsama-sama. Sige po, bye-bye po.